Excited ako ngayon kasi dumating na yung aking ipapurchase na bagong Ford Raptor twenty twenty-one. Today po is June twenty-five, twenty twenty-one. Excited tayo ngayon kasi dumating na yung ating unit. Nag-message sa akin ng Ford na nandito na raw yung aking gusto na sasakyan. Kaya titignan natin. Pasok tayo rito. Kala ko ito na eh.
Sir, hindi. Presidente yan. U S B port na yun sa inyo, sir. Pagka maglalagay po kayo ng dashcam, ah meron na siyang automatic na U S B port para sa...
Laki rin eh, no? Ganda din, ha? Dito ngayon tayo sa Ford Cainta. Uh, check natin yung ating unit. Sabi, dumating na daw. Almost three months po natin inintay. Sabi nga eh, patient. Pero muntik na. Sabi ko nga hanggang June na lang ang aantayin ko. Uh, dumating din yung ating white Raptor. Hindi po ito yan ha. Yun po yun na sa kabila. Tapos na siyang itim. Akala ko yun yung akin, yung pala yung sa akin.
Ito, sir, nakita mo yung price niyo?
Yun pala yun, yun yung akin, no?
Opo, yun. Yung Kasi po nga, sir. Mainit-init pa yun. Ito na yun.
Ah, ito na. Tagal, no? Ilang more than two months ba ako naghintay?
Oo, may isa pang dumating ngayon buwan.
Ito, isa lang?
Last month wala.
Dumating nung isa gray, no?
Gray kasi, oo.
Oo, oh, kaya pala. Talagang, eh, talagang nag-patient ako dito sa sasakyan na to.
Apat yung gray.
Alam mo ba yun?
Apat yung gray, sir, isang white. Nag-iisa.
Okay pala, no? Parang mas malinaw din siya.
Kala mo lang yan, sir, kasi naka-light tayo sa likod.
Pero itong team na to, dark siya, no?
Magda-dark yan, sir. Opo.
Nakadark na siya, okay na, tapos na yan?
Opo, tapos na yan, sir. Ikutan mo, sir, para mas maganda po.
Ang ba talaga ng dark ng ano, no?
Yung Ranger, supported eh.
Step Poging-pogi, oh, di ba, no?
Sobra.
Ah, bali, ito na yung plate number niya talaga.
Ha?
Ito na yung plate number niya.
Oh, hindi yan plate yung conduction ng kuya.
Ah, conduction pala, sorry, oo.
Apo.
Ayun na siya. Pwede mo nang ibiyahe ito.
Ah, wag lang, wag lang doon sa mga restricted area, sir, lalo na yung sa Makati.
Pwede mo nang i-travel ito ng Cavite, no?
Cavite, pwede naman, sir.
Pag hinuli ako, sasabihin kita, no?
Side Wala lang ako.
Mas maganda boses mo sa personal. Oh, kausap ko sa telepono.
Sir, naalala ko pa yung kakulitan eh.
Naalala kita, December, nag-usap tayo, I think.
Oo, yata.
Oh, ito na, ito na yun, ito na, ito na. Ah, ayan, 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 ayan. Malinaw na, malinaw na. Akin na to, akin na.
Signature, sir, katunayan po na nakapangalan po sa inyo yung sasakyan.
Ayan, cash yan, ha, cash. Oh. Oh. Ang sarap pakinggan ng ilan ng pera. Oh.
Ito, sir, sticker, pa sa inyo lang.
Ayan na. Doon ako sa
Ah, bale to, signature lang po, sir. Kami na po ang maglalagay ng sticker saka yung ah, magta-type po ng name po ninyo. Bali, lahat po all digital. Sticker, signature lang po. So, yung ah, unit details ng inyong sasakyan, sir, na nakapangalan po sa inyo. Bibigyan po namin kayo ng kopya nito in blue copy.
two thousand one model, na?
Yes po.
Ayan. Ford Ranger Raptor.
Sir, dyan mo makikita na twenty twenty-one po yung nirelease namin sa inyo po.
Ayan, nandito yung warranty book ng uh, Ford Raptor twenty twenty-one. Inaantay na lang po natin yung magde-demo kasi papademo ko dun sa uh, na-purchase natin Raptor. Excited tayo na. Very excited tayo ngayon. Grabe. Uh, kasi ito talaga yung ating gusto na sasakyan. Ito po yung unit ko. Ayan, kararating lang, kararating. Ayan. Ayan po yung aking Ford Raptor twenty twenty-one. Kita naman natin, pogi-pogi. Oh, laki. Halos kasing taas ko. <laughs> Ford Raptor. Panalo. Gwapong-gwapo. Ang kisig. Oh, sariwang sariwa. Ayan po siya. Katatapos lang po ng team. Ayan, sabing-sabi, oh. Bagong-bago, parang sapatos na bagong, bagong tanggal sa karton. Akin po ito, akin na ito ngayon. Ngayon, June twenty-five. Ito na siya.
Ah, grabe! Excited na akong i-drive ang aking bagong Ford Raptor twenty twenty-one. Ito na siya, oh. Ayan na, ayan na. Ito na, ito na ang aking Ford Raptor. Ayan, oh, ayan. Raptor. Ayan, halos kasing laki ko, kasing taas ko, ah. <laughs> Ayan. Ito na, binigyan na po sa atin. Thank you, Lord. Ito na siya, oh. Ito na, ito na. Dalawang susi na hawak ko. <laughs> Grabe. Ito na po ang ating Ford Raptor. Talaga naman na excited po tayo. June twenty-five, twenty twenty-one. Ito po. Dumating na. After six months. No, tagal po natin hinintay ang White Raptor. Kasi may mga dumarating po, pa isa-isa pero ibang kulay. Yan. Ay, demo na sa atin sa kanila. Talaga naman na very excited po tayo today. Grabe, lapit lang po kanina. At isasama na po natin ito pag-uwi. Katatapos lang po natin na mag-sign ng napakaraming uh, dokumento. No, parang house and lot din, no, <laughs> mga properties. <laughs> Ayan po, oh, grabe. Poging-pogi. Ang angas ng dating. Ayan, oh. Ayan, nandito po ngayon tayo sa Ford. Ayan, oh. Kukunin na po natin, iuwi na natin ngayon. Ayan. Ayan, oh, gwapo-gwapo. Ayan. Ayan. Sa setup po natin ito, lalagyan ko po ito ng cover at lalagyan natin ng ball bar. No? Yung sa taas, no? Lalagyan po natin yan, yung likod. Isa-set up po natin ito mga next week. Excited na po tayo kung saan saan pupunta. Marami tayong iikutin. Ayan, thank you, thank you po. Thank you so much. Grabe. Ayan. Ang bagong Raptor ngayon. Napakaganda po.
Grabe, thank you so much. Bulldog na bulldog ang dating, oh. Oh. Bulldog na bulldog talaga ang dating, oh. Oh. Grabe, katas ng online. Online business, oh. Ang bilis. June twenty-five, twenty twenty-one po ngayon. Thank you so much po. Ito yung sales agent ko si Rina. Ang tagal kong inintay ito, ilang buwan. Ah, January pa lang or December magkausap na kami. Pero ah, talagang ang gusto ko talaga is White Raptor, no? Ah, dumarating ibang kulay, no? La- la- last month, iba yung kulay dumating.
Ah.
Ngayon lang talaga. June twenty-five, twenty twenty-one, ngayon lang talaga dumating. Kaya thank you so much. Napakagaling na sales agent. Ford Cainta, talagang hindi ka tatantanan. Oh, saka si Sal, nagpaliwanag sa akin. Si Arcel, no? Napakabait.
Congrats, sir! Congrats!
Thank you so much. Ito na ngayon yung car natin, Raptor. Thank you so much.
Congrats, sir!
Sir! Ito yung unang pagpapagas ko dito sa nakuha kong Ford Raptor kasi may libre po silang binibigay ng five hundred pesos. <laughs> No? Free po yun na uh, pangkarga, no, sa unang uh, gasoline. Kaya ito, kinuha muna natin. Siyempre, dadagdagan natin, ipupull tank na rin natin siya kasi bukas, hindi natin alam kung saan tayo mapapadpad. Kaya kailangan natin i-trade din to. Yes! Ang ganda, biruin po natin, no? Oh, dito natin, banyo-banyo at yung uh, gasoline boy, oh, kasama natin doon. Pinupultak ngayon ang ating Ford Raptor twenty twenty-one white color. Thank you! Online business, D X N!